Aring ilog na rin, eh, ilang araw ko nang binabalikan. Dahil nang yan, yung butas na yan, papunta doon sa amin, doon sa Morgone tawagin, yung ipunan ng tubig. Dahil pagka eh, hindi napapasok ng tubig, nauubos ang tubig namin doon sa ipunan. Hindi nakakarating doon sa aking poultry. Na mm, nawawala ng tubig doon sa poultry. Kaya rin, lagi kong kinakalay kayan yan. Lagi kong kinakalay, kinakalay kayan yan para malagyan ko ng daan. Ngayon, merong napunta din din eh, na tinatanggal rin yung harang. Tinatanggal niya ng harang para mapunta doon. Mapunta sa ilog. Ay isang beses, ako naghaharang. Pag pupunta siya din eh, dahil mahina doon sa kanya, tatanggalin niya yung harang. Eh di kami laging gayon, lalagyan ko, tatanggalin niya. Lalagyan ko, tatanggalin niya. Pero kami pag nagpaabot din eh, babag. Pag nagpaabot kami din eh, babag, hindi ko alam kung sino nag-aalis ng harang eh. Pero ang bilin sa akin ng amo ko, harangan ko daw para pumunta sa amin ng tubig. Ay pagka siya na, pagka yung nagtatanggal na rin napunta, ibig sabihin lang kasi daw noon, kailangan din niya ang tubig, yung galing ilog. Ay di ako ang naglalagay, pag kailangan niya, siya nag-aalis. Ay ngayon, alis, tanggal, alis, tanggal, kanya-kanya, kanya-kanyang diskarte. Sabi ko, sabi ko na lang, pag kami nagpang-abot din, eh, pihong pamabag na. Sasabihin sa akin eh, tatanggalin ko, inaalis mo. Pihong kami pag nagpang-abot din, eh, babag. Ay lalagay ko, aalisin niya. Aalisin niya, lalagyan ko ulit ng harang. Aalisin ulit niya. Ay babag ito pag kami nagpang-abot din eh. Ay kung may kalaykay. Pag hindi ko kalaykay, ang putay nga niya. Tapos ako may nakita din yung magandang spot. Aring sa babang ari, napakaganda. Kung lang marunong lumangoy, nakalundag na ako din eh. Ay, ang ganda oh. Napakaganda. Malalim daw yan, sabi ng amo ko. Yun na, yung galing sa taas na tubig, papunta naman din eh sa babang ari. Napakaganda. Ilog. Natures. Isang araw rin pupuntahan ko, dadalhin ko na yung pamingwit. At siguro din eh may isda. Mawawalan ko din ng isda sa libro kay meron. Ay, ang ganda oh. Yung mga isda eh. Maliliit lang nakikita ko pero baka sa baba meron malaki.